Basta mga master, may bagong araw na naman to. Di mag-isip tayo ulit ng gagawin. <laughs> Hindi, ah, lalagyan ko lang ng string gitara kasi naputol. <laughs> Kaya bumili ako ng string. Ito nga pala yung nabili ko. Number two. Para pag nagli-lead tayo, eh, kompleto yung tunog. Kahit di naman tayo marunong mag-lead. <laughs> Trying hard lang. Naman, number one. Iba sila ng brand. Bahala na kung i-fit. So, bahala na sa tono. Kasi usually naman, ang tono kasi nasa drop C ako eh. Medyo mabigat. Para pag nag, ano ka, hataw. Bang, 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 bang! <laughs> So, ito yung ginagamit natin. Kita nyo? Ayan. <laughs> Washburn Pro. Ayan yung brand niya. Ayan. Bahala na kayong nakita nyo. <laughs> Ang kwento kasi ng gitara na to, kay ano to eh, sa utol ko, yung aking mentor, yung nagturo sa akin tumugtog ng gitara. Yung may, siya yung ano, my biggest influence in rock music. <laughs> Siya lahat, na-idolize ko yung mga tugtugan niya eh. Kuya ko yun, idol ko yun. Sa kanya to eh. Yung, siguro pinagkatiwala niya na sa akin, kaya hindi niya na kinuha. So ako naman, bilang pinagkakatiwalaan, <laughs> alagang-alaga siya. Ayan, linis. Tapos, pinaano ko pa ito kay Marmadu. Pina-set up ko pa. Yung taas kasi ng action niya eh. Ayan. Medyo lumambot na siya. O, diba? Trung! Yan. Yung pinakaiingatan. Uh, ganun naman kasi dapat. Dapat ingatan natin yung mga bagay na pinagkakatiwala sa atin. Siguro nagsawa na siyang maggitara, kaya pinagkatiwala niya na sa akin itong Washburn niya. twenty-four frets to. Pero hanggang ngayon, di pa rin ako marunong mag-lead. Ano pa lang, panaka-naka. <laughs> Kakabit natin mamaya. So, ito mga master, lalagay na natin yung string. O, diba? Swabe pa rin yung itsura ng gitara eh. Sa pag-aalaga kasi yan eh, dapat iniingatan yung mga bagay na pinagkakatiwala sa'yo. Binigay man o hindi, alagaan mo, ingatan mo, mahalin mo. Kasi pinagkatiwala sa'yo yan eh. <laughs> O, diba? Tatawa na lang. <laughs> Ito mga master, konting trivia lang. Kasi nahilig ako sa music back in when I was grade three. Ganun. Una kong narinig yung Greyhoundz. Napatugtog ni Utol yun, mga Slapshock, ganun. So, naisip ko parang ang astig ah. Feeling ko, pag nakikinig ako nun, ang lakas-lakas ko, ang astig ko. Hanggang sa, ayun, lumalaki ako, bibinata. Pahilig na rin sa music. Siguro nasa dugo na rin siguro yun mga master. Kasi tatay ko, mahilig din sa musiko eh. Marunong din siya maggitara. Nasa lahi na lang siguro yun. <laughs> Tapos, natuto ako maggitara. First year high school ako noon. Tinuruan ako ni Utol. Ganito kasi yun. May isa siyang tinuruan na lumaki yung ulo. Medyo, pag, nung natuto na siya, nung time, mga time na natuto na siya, medyo lumalaki na yung ulo niya. Hindi na siya, ano, parang ang feeling niya, pakiramdam niya, ang galing-galing niya na. Hindi naman, hindi siya tumatanaw ng ano dun sa mentor na nagturo. So sabi niya sa akin, turuan kita. Talunin mo yun ah. <laughs> So ayun, tuto naman ako, unti-unti. <laughs> So ayos na mga master, narinig nyo naman sound check. So maraming salamat sa panonood. At sa mga hindi nanood, maraming salamat din. Cheers!